Si Charlene, right, yun. Paano mo mamatchapan yung uh, napakatangkad na build ni Charlene? Okay mga kaibigan, ito po ang uh, ating uh, three on three competition para sa mga babae. At uh, ito ho ay uh, ang rules ho nito eh wala pong rules. seven minute uh, halves at si Charlene Rodriguez, si Arlene, at saka si Sylvia Sanchez ang nasa blue team. Ang red team naman ay binubuo ni Maribeth, ni Anjanet, at saka ni Gila. Ito si Maribeth. Ang kanyang short jumper against Charlene, pumasok. Ito si Maribeth, isa sa mga kilalang mahilig po ang mag dito. Ito ang isang uh, kaninang pinanonood namin, warm up pa lang, eh, marunong na. Short on her shot. Naman si Jinky at saka si Gracia Gila for a three-point shot. Masyadong mahaba. Yan po si Edu Manzano at ang kanyang muse na si uh, Whitney. <laughs> Scoreless pa rin ang uh, blue squad. Sylvia Sanchez laban kay Maribeth.
Hoy, Willie, di ka babae!
Ito si Willie Revillame, <laughs> nakikigulo dito. Si Charlene, right, yun. Paano mo mamatchapan yung uh, napakatangkad na build ni Charlene? Second free throw para kay uh, Sylvia Sanchez upang ma-break ang ating uh, deadlock. Wala. Ngunit makukuha niya yung kanyang uh, sariling miss. Muntik ng mga traveling yata. Ang kanyang tira, wala. Andun si Charlene. Follow up, wala pa rin. Si Whitney, inaagawan si Anjanet and Anjanet scores underneath. Si Arlene po, isa sa mga kilalang floor directors natin. Ang kanyang jumper! Tapos ang laban, <laughs> eleven eight. Ang score natin ni Arlene. Ito ang setup job ni Charlene to Arlene. At hindi ho traveling yon, naglakad lang ng konti. Naagaw na naman ni Sylvia Sanchez. Bukas si Arlene. Ginanahan naman masyado. Four seconds left. Time ticking away at tapos po ang laban ng mga chicks ang exhibition para sa mga babae. three on three basketball ang pinag-uusapan.